Uy, bulit! Bulit mga kanter, bulit! Bulit! Bulit mga kanter! Ayan mga kanter, oh, bulit! Ang bulit mga kanter. Ayan. Ito yung... Oh. Ayan oh. Ayan mga kanter. Uy. Kahapon pa ito mga kanter. Dalawang paa. Paa. Ano? Pwede pa ito ulamin mga kanter. Ayan oh. Kasi mga kanter oh. Ayan, buhay pa yan. Ayan, buhay mga kanter. So what's up lahat mga kanter, no? Magandang umaga sa lahat, no? Sa ngayon, nandito po ako sa bahay ni Pilimon Adventure TV, no? Si Kuya Rini Boy. Ayan. Ito pala yung mga kubo niya mga kanter. Ayan, munting kubo. Marami pala siyang mga manok na laboy dito mga kanter. Ayan oh. Ayan, katiyan niya mga kanter ay. Marami siyang mga labuyong lalaki ito mga kanter. May talisay pa dito mga kanter oh. Ayan oh. Talisay. Napakasulit ito mga kanter. O, so bago ang lahat, no, sa mga bago pa dyan nakapanood na ganitong content, no, kung nagustuhan nyo ito, huwag nyo makalimutan mag-subscribe sa ating munting channel at pakiclick ang notification bell para palagi tayong update mga kanter. Ayan, ito po pala si Pilimon Adventure TV. <laughs> Yeah.
Pilimon Adventure 20.
20. Ayan, oh.
Ayan guys, panoorin yung mga video ni
Jhan TV.
Jhan TV.
Ito mga kanter, oh. Maganda tong labuyo yung mga kanter. Marami siyang nahuli mga kanter. Ayan. So, shoutout muna tayo sa ating kaibigan na si Laking Bukid. At si Rustom Sori Sori. Shoutout sa iyo, idol. Kung gusto niyo itong ganitong manok ko, bilhin niyo na ito mga kanter. Nandito lang sa Amigom. Yung location niya mga kanter. So, abangan nyo mamaya mga kanter, no? Pupunta namin yung mga nilatag naming bitag. Yung bitag ni Pilimon Adventure 20. Yan, so samahan nyo kami mga kanter. So yung mga kanter, no, puntahan namin ang bitag namin dito mga kanter. Sana baka may mahuli dito yung mga kanter, no. Nandun sa ibaba yung mga bitag natin mga kanter. Uy, ayun mga kanter, oh, para may huli mga kanter. Ayun oh. Yan. Ayan mga kanter. Bago pa tato mga kanter, oh. Ay, swerte mga kanter, oh. Ito yung mga bakas mga kanter, oh. Ayan mga kanter, oh. Ayun. Huli. Lalaking laboy mga kanter. Ibang, uy, bulit. Bulit mga kanter, bulit. Bulit. Bulit mga kanter. Ayan mga kanter, oh, bulit. Bulit. Bulit mga kanter. Ayan. Ito yung Oh.
Bay.
Dandalan. Limon. Baka paano yan?
Malaki bro.
Ayan oh.
Ala.
Bulit mga kanter oh. Ayan oh. Hih! Bulit mga kanter. Ayan. May bitag pa kami dun sa ibaba mga kanter. Sana may baka mahuli namin yung kasama ito mga kanter.
Mayroon pang mahuli. Mayroon pang mahuli bro.
Ayun. Bulit.
Oh, mayroon ng bulit ko bro. Yay!
<laughs> Bulit. Hih! Ay, picture tayo.
Grabe bay.
Ah.
Ang ganda.
Bago pa ito mga kanter oh. Parang bulit na gold. Oh.
Siyempre.
<laughs> Bago na talaga iskot-iskot kaniya mga bulit.
<laughs> Oh, maganda.
<laughs> Iktay, iktay.
Ang haba yung ano, tahod bro.
Tignan yung mga, yung talim niya mga kanter oh. Yung tahod. Sobrang haba mga kanter.
Bago bay.
Bago pa ito mga kanter, buti na lang oh. Parang kanina pa ito nahuli mga kanter. Oh, swerte mga kanter, bulit.
Yung sako bro.
Yung sako na dito.
Oh, ilagay natin sa sako para hindi ano,
Oh, lagay mo namin ito mga kanter. Wait lang muna mga kanter.
hindi makalipad.
So ayan mga kanter no. Ayan.
Yung ano.
Tinalian namin mga kanter para safety first mga kanter oh.
Grabe.
Yan.
Maganda yung ano,
Maganda yung kay mga kanter oh. Ayan oh.
yung mukha niya.
Yung muka, presko pa mga kanter.
At saka yung ano, yung mga balahibo.
Ito yung mga balahibo niya, mga feather niya mga kanter oh. At yung lawi niya kanter.
Grabe.
Ganda to mga kanter. Yan oh. So puntahan namin yung mga ibang bitag namin mga kanter.
Yung mamaya natin itaod to.
So ayan mga kanter oh. Ayun, bitag mga kanter oh. Dito, lipkas sila dito mga kanter. Ayan oh. Lipkas. So ayusin muna natin mga kanter. Nandun yung si Pilimon mga kanter sa itaas. So mga kanter oh, tapos na mga kanter. Ayan. Ayan si Pilimon mga kanter. Inayos yun sa ibaba yung bitag mga kanter. So
Isa lang yung na
nakadali tayo dito banda mga kanter. Nakadali tayo ng isa.
bro, ano bro, bulit.
Bulit.
Ayun guys.
Minsan lang tayo maka
Panoorin niyo yung mga video na ano, bulit yung nakuha natin.
bulit yung nakuha natin mga kanter. Okay, punta tayo sa ibang spot mga kanter. So yung mga kanter no ah. Tingnan natin dito mga kanter kung may nahuli ba dito mga kanter.
Tanaw da bal.
Ayun mga kanter, parang may nahuli dito mga kanter. Ayan. Labuyo na naman mga kanter. Ayun oh. Maliit mga kanter, maliit. Buhay pa mga kanter oh. Buhay pa.
Buhay pa bro.
Buhay pa. Babaeng labuyo mga kanter. Ayan oh.
Ayan mga kanter. Uy. Kahapon pa ito mga kanter. Dalawang paa ang nahuli.
Dalang paa.
Tignan nyo mga kanter. <laughs> Dalawa.
Grabe.
Si plano na yan.
Itong ko.
Buyan. Swerte mga kanter.
Swerte.
<laughs> Puwoy.
Kuan.
Patungas patado, patungas.
Okay pa man de. Wa may kuan.
Yun okay pa mga kanter.
Ipon na
Swerte mga kanter oh.
Laki bay.
Laki no, laki bay.
Okay.
Ay lalaki mga kanter.
<laughs>
Kala ko babae mga kanter oh. Kahapon pa ito mga kanter. So, plaster muna natin ito mga kanter. Wait muna. Video ay sa picture na to ya.
Wow. Maganda yung mukha, bro.
Good.
Dili ta kay sud ipon ta ka diri sa ipon.
Ipon. Ipon na. Diyan bro. May nahuli dyan bro. Oo, kaya muna tayo dito kanter. Dito, wala. So doon. Banda. Oh, tao na na. Han.
Adto na ko tulo dito. Kung naay ko magtawag ko.
So yan, ayusin mo natin ito mga kanter. Puntahan pa ni Pilimon yung nasa itaas. So yun dito mga kanter, no? Parang may nahuli yata ito kanter oh. Nako, parang hindi yata ito buhay mga kanter. Ayan, may bita pa rin ito mga kanter oh. Ay, ayan mga kanter oh. Parang patay yata ito mga kanter.
Meron dyan, bro.
Mayroon oh. Ito bro, patay bro. Ayan oh. Pwede pa ito ulamin mga kanter. Ayan oh. Ulam pa ito mga kanter. Ayan.
Pwede pa yan?
Pwede pa to mga kanter. Sayang to oh. Hindi naabutan. Ito mga kanter oh. Sayang. Nandun pa si baba mga kanter oh. Yung bitag na dito. Doon, wala rin ito mga kanter oh. Tsaka doon. Hi, ito ya.
Wala na, oh, may
Sayang ito mga kanter. Sayang. So yun dito mga kanter, may kubra nakita kami ito kanter oh. Ayun oh. Tayo mga kanter. Kubra oh. Ayun, ayun. Ayun mga kanter oh. Buhay pa mga kanter. Yun. Yun oh.
Lah, my goodness.
Yun mga kanter. Ay, nagikaon bay.
Ha?
Nagikaon.
Kasi ka ano?
Oh. Yan mga kanter oh. Kubra. Yan mga kanter. Ha? Buhay pa eh? Ah, nagikaon oh. Ayan.
Butang ra ba? Butang.
<laughs> Yan mga kanter oh. Kubra.
Padagan pa.
Ro.
Ah, ala ala katya.
Ha?
Ala katya.
Ano?
Mabuhi siya.
Hindi ginapatay. Ha? Di pa ito gipatay no?
Ay, di mo na matay. Ay, lag ko na.
So yung mga kanter oh, buhay pa ito mga kanter. Kaya hayaan mo natin mga kanter oh. Yan, buhay pa yan. Ayan natin, mabuhay na yung mga kanter. Muntik ko na napaka mga kanter. Ayun dito mga kanter ah. May bitag pa kami ito mga kanter. Ay. Ayun mga kanter, parang may mahuli dyan mga kanter oh. Ayun oh.
Madaos ba?
Ayun mga kanter oh.
Ay, ibon man.
Ay, ibon. Patay mga kanter, ibon. Ayan oh. Sayang. Ibon.
Kuno natin. Balik.
Wala na, di na mapakinabang mga kanter. Dito, may bita pa kami dito mga kanter oh. Ayan. Wala. At saka doon.